Ang bawat buhay ay isang mahabang paglalakbay, puno ng mga kwento, mga tawa, mga aral at pagmamahal. At tulad ng pagsikat ng araw, mayroon ding takip silim. Ang pagtanda ay isang natural at banal na bahagi ng paglalakbay na ito. Ngunit sa paglapit sa huling yugto, madalas itong kasama ang mga hamon tulad ng sakit at pagod. Para sa ating mga minamahal na senior citizen, lalo na sa mga nasa kanilang huling kabanata, ang bawat araw ay dapat punuin ng ginhawa, dignidad at pagmamahal. Hindi natin kayang alisin ang lahat ng hirap, ngunit may mga paraan para maibsan ang kanilang pagdurusa at gawing mas payapa ang kanilang mga araw. Ito ang diwa ng poor palliative care, ang pag-aalaga na naglalayong mapabuti ang kalidad ng buhay, hindi lamang ng pasyente, kundi pati na rin ng kanilang pamilya sa harap ng malubhang karamdaman, lalo na sa huling yugto ng buhay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong praktikal at makataong paraan upang matulungan ang ating mga senior na maibsan ang sakit at pagod at mapanatili ang kanilang kalusugan ng senior at kapayapaan sa panahong ito. Ito ay gabay para sa mga nag-aalaga, mga pamilya at kahit para sa mga senior na kaya pang makinig. Layunin natin ang C pangangalaga sa matatanda na may buong puso at kaalaman nakatuon sa comfort care. Handa na ba kayong alamin kung paano natin maipapakita ang ating pinakamalalim na malasakit sa kritikal na panahong ito? Simulan na natin. Ang unang hakbang sa pagbibigay ng comfort care ay ang pag-unawa sa kanilang nararamdaman. Ang sakit at pagod ay hindi lang pisikal. Maaari rin itong may malalim na emosyonal, sosyal at espiritual na ugat. Ang Sonda Palliative Care ay sumasaklaw sa lahat ng aspetong ito. Narito ang pitong paraan na binuo mula sa karanasan at malasakit para sa mas maginhawang huling yugto ng buhay. Unang paraan, tamang pamamahala sa sakit. Effective pain management. Ito ang pinakamahalaga. Hindi dapat tanggapin na normal lang ang masaktan sa pagtanda o sa huling yugto. Ang sakit ay maaaring magpalala ng pagod, kawalan ng gana at kawalan ng pag-asa. Mahalagang makipag-usap ng tapat sa doktor o health professional tungkol sa level ng sakit. Maging mapagmatyag sa mga senyales kahit hindi sila makapagsalita, pagkunot ng noo, pagdaing, pagiging iritable o pagtanggi sa paggalaw. Mahalagang masuri ang sakit. Saan ito sumasakit? Gaano kasakit gamit ang pain scale kung kaya? Anong pakiramdam? Sumasakit, tusok, kirot. Ano ang nakakabuti o nakakapalala?
May mga gamot na maaring ibigay mula sa mild pain relievers hanggang sa mas malakas na gamot tulad ng opioids, depende sa sitwasyon at uri ng sakit, tulad ng sakit sa buto, sakit sa laman o sakit na may kinalaman sa nerbyo. Ang pinakamahalaga sa mas palliative care ay ang pagbibigay ng gamot ng regular sa takdang oras, around the clock, at hindi lang kapag sumasakit, P R N. Ito ay para mapigilan ang pagbabalik ng matinding sakit. Marami ang natatakot sa addiction sa pain relievers, ngunit sa mga nasa huling yugto napakababa ng risk nito. Ang layunin ay ginhawa, ngunit hindi lang gamot ang solusyon. Maaari ring makatulong ang malumanay na masahe, mainit o malamig na compress kung angkop at payo ng doktor, pagpapalit ng posisyon, relaxation exercises, distraction o simpleng presensya na nagbibigay kapanatagan. Ang punto ay huwag matakot humingi ng tulong medikal at tuklasin ang mga paraan para maibsan ang kanilang pisikal na paghihirap. Tandaan din na ang constipation ay napakakaraniwang side effect ng malalakas na pain relievers, kaya kailangan itong bantayan at agad na gamutin. Ikalawang paraan, komportableng posisyon at malumanay na paggalaw, comfortable positioning and gentle movement. Ang matagal na pagkakaupo o pagkahiga ay nakakabigay ng kirot at pagod. Mahalaga ang regular at malumanay na pagpapalit ng posisyon upang maiwasan ang pressure sores, bed sores, at mapabuti ang sirkulasyon. Gumamit ng maraming unan para suportahan ang likod, braso at mga binti, lalo na sa mga bahaging madaling magka-pressure sore tulad ng balakang at sakong. Siguraduhing malambot at malinis ang kanilang higaan o upuan. Kung kaya pa nila kahit kaunting paggalaw tulad ng pag-unat ng kamay o paa o paglalakad ng kaunti sa tulong ng nag-aalaga ay malaking tulong para sa kanilang pakiramdam at upang maiwasan ang paninigas. Ang pagiging komportable sa kanilang pwesto ay direktang nakakaapekto sa kanilang pagod at sakit. Ikatlong paraan, suporta sa nutrisyon at hidrasyon, support with nutrition and hydration, at pamamahala sa ibang sintomas. A huling yugto, karaniwan nang bumababa ang gana sa pagkain at pag-inom, anorexia. Ito ay isang normal na bahagi ng proseso ng paghina ng katawan. Huwag pilitin silang kumain ng marami. Ang mahalaga ay ang pagbibigay ng suporta sa kaunting nais nilang kainin o inumin.
Maliliit at madalas na subo, paboritong malambot na pagkain, o kaunting sabaw ay maaaring makatulong. Ang hydration ay critical. Kahit kaunting tubig, juice o sabaw ay makakatulong maiwasan ang dehydration na maaaring magpalala ng pagod at kalituhan. Maaaring gumamit ng straw o maliit na kutsara. Ang pagpapanatiling basa ng kanilang labi gamit ang lip balm o moist swab ay nagbibigay din ng ginhawa. Ang layunin dito ay hindi ang pagpapakain para lumakas, kundi ang pagbibigay ng ginhawa at kaunting sustansya kung nais nila. Kasama rin sa ginhawa ang pamamahala sa iba pang karaniwang sintomas tulad ng pagduduwal o pagsusuka, nausea, vomiting. Kailangan alamin ang sanhi nito tulad ng gamot o constipation at gamutin at ang nabanggit na a constipation na kailangan ng regular na paggamit ng pampadumi, lalo na kung umiinom ng pain relievers. Ang regular at malinis na oral care, paglilinis ng bibig, ay napakahalaga rin para sa kanilang ginhawa kahit hindi sila kumakain. Ikaapat na paraan, pamamahala sa pagod at pagbibigay ng sapat na pahinga, managing fatigue and ensuring sufficient rest. Ang pagod, fatigue, ay isang napakalaking hamon sa yugtong ito. Normal na mas madalas silang matulog o mangailangan ng pahinga. Huwag silang piliting manatiling gising o makipag-usap kung halata namang pagod na sila. Ang pagtanggap sa kanilang paghina at pangangailangan ng mas maraming tulog ay isang mahalagang bahagi ng palliative care at pagbibigay ng ginhawa, lumikha ng kapaligiran na kondusibo sa pahinga, madilim, tahimik at may tamang temperatura. Planuhin ang mga aktibidad tulad ng pagligo o pagpapalit ng damit sa oras na mayroon silang pinakamalaking enerhiya, kung meron man, at bigyan sila ng sapat na pahinga pagkatapos. Tumutulong din ang tamang pamamahala ng iba pang sintomas tulad ng sakit o hirap sa paghinga, dyspnea, para makatulog sila ng mas mahimbing. Ikalimang paraan, paglikha ng tahimik, malinis at pamilyar na kapaligiran, creating a quiet, clean, sa familiar environment. Ang kapaligiran ay may malaking epekto sa pakiramdam ng isang senior na mahina na. Ang ingay, kalat o hindi pamilyar na lugar ay maaaring magdulot ng pagkabahala, pagkalito, delirium at pagod. Panatilihing malinis at maayos ang kanilang silid. Siguraduhing may sapat ngunit hindi masakit sa matang ilaw. Mahalaga rin ang mga pamilyar na bagay sa paligid, mga larawan ng pamilya, paboritong kumot o anumang nagpapaalala sa kanila ng magagandang alaala. Ang simpleng pagkakaroon ng sariwang hangin mula sa bintana ay maaari ring magbigay ng ginhawa.
Ang isang payapa at pamilyar na espasyo ay tumutulong sa kanila na makaramdam ng seguridad at kapayapaan at nakakabawas sa posibilidad ng pagkalito. Ika-anim na paraan, emosyonal at espiritual na suporta. Emotional and spiritual support. Sa huling yugto, hindi lang ang katawan ang nanghihina, kundi pati ang damdamin at espiritu. Maaari silang makaramdam ng takot, lungkot o panghihinayang. Ang pinakamahalagang suporta ay ang pakikinig ng walang paghusga. Maging present. Hayaan silang magsalita kung nais nila o manahimik kasama nila. Ang active listening at simpleng presensya ay napakalaking bagay. Maaari ring makatulong ang man-life review o pagbabalik tanaw sa kanilang buhay na nagbibigay kahulugan sa kanilang pinagdaanan. Kung sila ay relihiyoso, ang pag-aalok ng pagkakataong makipag-usap sa kanilang spiritual advisor, makinig sa paboritong awitin ng simbahan, o simpleng pagdarasal kasama sila ay maaring magbigay ng napakalaking kapanatagan. Ang pagtanggap sa kanilang emosyon at pagbibigay ng espasyo para sa kanilang espiritual na pangangailangan ay kritikal sa kanilang pangkalahatang kaginhawaan. Ikapitong paraan, malasakit, pagkakaroon, at simpleng pagmamahal, compassion, presence, and simple love. Sa huli, ang pinakamabisang gamot laban sa sakit at pagod ay ang inyong presensya at pagmamahal. Hindi kailangan ng malalaking gawa. Minsan sapat na ang umupo sa tabi nila, hawakan ang kanilang kamay, malumanay na kausapin sila kahit hindi sila sumasagot, o simpleng maging tahimik na kasama nila. Ang simpleng pag-aayos ng buhok, pagpunas ng mukha o pag-aalok ng ngiti ay nagpaparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa at sila ay minamahal. Ang pagpapakita ng malasakit at pagmamahal sa pinakasimpleng paraan ay nagbibigay ng dignidad at kapayapaan na hindi kayang bilhin ng anumang bagay. Ito ang esensya ng pangangalaga sa matatanda sa kanilang pinakamahihirap na sandali. Ang pag-aalaga sa ating mga senior sa huling yugto ng kanilang buhay ay hindi madali. Ito ay nangangailangan ng pasensya, lakas, at higit sa lahat, malalim na pagmamahal. Ngunit sa pamamagitan ng mga paraang ito, tamang pamamahala sa sakit, komportableng posisyon, suporta sa nutrisyon at hydration, sapat na pahinga, payapang kapaligiran, emosyonal, espiritual na suporta, at ang inyong walang sawang presensya, malaki ang maitutulong natin upang maibsan ang kanilang sakit at pagod. Ang bawat sandali sa panahong ito ay mahalaga. Hindi ito tungkol sa pagpapahaba ng buhay sa lahat ng paraan, kundi sa pagpapaganda ng kalidad ng buhay na natitira. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng dignidad, ginhawa, at pagpapakita na ang kanilang buhay ay mahalaga hanggang sa huling hininga.
Ang pag-aalaga sa huling yugto ay isang gawa ng pagmamahal na nagbibigay hindi lamang ng ginhawa sa kanila, kundi pati na rin ng kapayapaan sa ating mga puso dahil alam nating ginawa natin ang lahat ng ating makakaya upang sila ay alagaan ng may buong malasakit. Naway maging gabay ang video na ito sa inyong paglalakbay kasama ang inyong mga minamahal. Tandaan, hindi kayo nag-iisa. Humingi ng tulong sa mga propesyonal at sa inyong komunidad kung kinakailangan. Caregiver support is also vital. Salamat sa inyong pakikinig at sa inyong buong pusong pangangalaga sa matatanda.